Hello guys, good morning. So ten A M na dito sa Saudi guys. So tapos na ako maglinis sa first floor. So sa second floor na lang, pero mag-mop na lang guys. So di ba nung nakaraan araw guys is dalawang beses ako pinagluto ng amo ko ng chicken masala. So dalawang beses siya, dalawang beses niya ako pinagluto guys. So ayan. Yung mga tuwing nagluluto ako guys, yung kalahating ano guys, yung paa ng manok guys is tinatago ko sa freezer guys. So ito na guys. Nakadalawa na tayo guys. So inadobo ko lang siya ngayon. Ito yung ulam ko ngayon guys. Dahil sabi ko nga sa inyo, yung amo ko dito kapag wala kaming ulam guys or wala, walang laman yung ref namin guys is walang wala talaga yan guys. Nung nakaraan, last day nga guys, nag-grocery yung amo ko pero sabon lang yung binili niya, mga Clorox ganon, prutas ng dalawang bata. Kahit ni isang gulay, kahit ni isang ulam ay hindi siya bumili. Kaya ganon yung ginagawa ko guys. Tuwing na sinasabi niya sa akin na magluto ka ng chicken masala, tapos mag-order yan ng manok sa bakala guys. So tinatanggal ko yung isang paa ng manok guys. Tinatago ko sa freezer guys. Kasi kapag wala akong ulam, yung ang inuulam ko. Kaya ito, ayan, naghahanap tayo ng paraan guys. So inadobo ko lang siya. So tara guys, kain tayo. Dahil ten A M na dito sa Saudi guys. Pagkatapos ko dito, magmap ako sa second floor. Tapos magluluto na naman ulit ako ng pagkain ng dalawang alaga ko guys. Dahil mga twelve is uuwi na mga yun, galing school. So ito guys, yung paa ng manok. Ayan, buti na lang ay <laughs> tinago ko sa freezer. Ayan, ayan. Inadobo ko lang siya guys sa mantika. Hindi ko na naglag hindi na ako naglagay ng ano, ng mantika. Ng ano, ano tawag dito? Siyempre may mantika yan. Hindi yan, ma hindi yan magiging adobo kapag walang mantika. Tubig pala guys. Hindi ko na nalagyan ng tubig guys. Kain tayo. Mainit pa. Ito yung paborito kong baso. Dahil malamig talaga yung tubig.